Uh, papunta ako sa trabaho, tapos lakas ng ulan, may nadaanan ako dito sa waiting shed na natutulog. Eh, kawawa naman, kaya ang ginawa ko, bumalik ako sa amin, kumuha ng kumot, kinuha ko yung kumot ko para ibigay ko sa kanya. Ito nga pala yung lugar na ano, na kung saan siya natutulog. Videoan. Look at ang data ka videoan. Ayun siya, ayun. Nandyan siya. So, puntahan natin. Ito siya. Bali, bigyan natin siya ng kumot na ginagamit ko sa trabaho. Bigay ko na sa kanya kasi at least ako, pwede akong matulog dito kahit wala akong kumot. Pero siya talagang yung sitwas yung sitwasyon niya ngayon ka nakakaawa. Nandito sa likod yung kumot. Ah, ito yung jacket ko, gamitin ko na lang, ito na lang gagamitin ko sa pagtulog mamaya. At may extra pa akong isang jacket kasi laging handa. Pero ang ibibigay ko sa kanya itong kumot. Itong kumot ko. Ano kaya? Jacket kaya o kumot? Itong kumot na lang. Hirap gumalaw. <clears throat> Sige na, puntahan na natin. Dito. Ito yung kumot na ibibigay natin sa kanya. Tara, puntahan na natin.
Ay, oras mo ay, may sumam? No. May sumam? Oh, wala. May alam ka lang na. Uray mo kamot. Sige, ingat, ingat ah. Mm, so, ayon, ah, ibinigay ko sa kanya yung kumot ko. At sana maging komportable sana siya sa pagtulog niya doon. Ah, sana hindi siya masyadong lamigin doon. Bigyan ko sana siya ng pira para magtaksi na lang siya pauwi. Kaso walang wala ako ngayon eh. Kaya siguro hanggang ngayon, sa ngayon, yun lang muna maitutulong ko sa konting bagay na yun. Sana maging, ah, yun nga, komportable siya. Mamaya, madaling araw, pag madaanan ko yun, isasakay ko talaga dito. At uh, pakainin, kape, bago pauwiin sa kanila kung taga saan man siya. Ah, ngayon hindi ko talaga siya pwedeng ihatid kasi malilit na rin ako sa trabaho ko. At, uh, <clears throat> yun na lang muna. At sana maging komportable siya sa... So, yun muna mga kabrabo at uh, bye-bye.